Hello guys, welcome to my channel. Wala, kailangan kong pumunta sa Boom para bumili ng sabon. Yung Boom ay malapit doon sa may terrorist attack. Pero tingin ko wala ng terorista. Ay, may dala akong agala para hindi ako mahirapan. Tatawid ako. Anyway, bago ko ipakita yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo na buhay dito sa Israel. Please watch this. Okay. Hindi ko na tumawid. Doon lang po kasi mura ang sabon. 6.90. Eh pag wala yung sabon na yun, kumbaga sa atin mumurahin sabon, pero pwede na. Nakakatanggal din ng libag naman. Lakas ng hangin. Yung sombrero ko baka ilipad. Ah, pasyonista kasi. Hanggang 9 o'clock naman ang Boom. Ang laki ng buwan, no? Kita ang lapit ng buwan dito. Kalahati nga lang yung buwan. Dito napupokus ang buwan. Abot kamay.
Nakiusap ako sa kapatid ko na kung pwedeng sa Pinas na lang niya hulugan yung aking OWWA. Kasi kung pupunta pa ako ng Philippine Embassy Tel Aviv, delikado ngayon magbiyahe. Mga bus terminal pa naman ang tinatarget, mga terminal. Yun po ay membership fee. OWWA membership fee. Kapag nakadalawang taon ka na, kailangan mo magbayad ng membership fee bilang member ka as OFW. Yun. Magpadala na lang ako authorization letter. Lakas ng hangin. Para akong pinapalad. Tinutulak ko ng hangin. Namaher-maher ako. <clears throat> Ang buwan. Sa umaga po ngayon, mainit. Sa gabi, malumigmig. I'm sure mahigpit ngayon sa terminal. Sa mga meron pang open na store, oh. Hindi pa pinapasok yung tinda. 2, 3. Doon na yan, dyan po yung boom. Ituturo ko sa inyo kung saan yung may pinangyarihan. Doon pa sa may dulo yon. May nagyayakapan. Charot. Baka mahuli ng camera. Ayon. Yan. Yun po yung Mitzvah. Doon yung Mitzvah. Malabo lang yan. Diyan yung terminal. Diyan yung may pinangyarihan ng terrorist attack. Tapos may McDonald's dyan sa dulo niyan. At ito yung train station namin. And then dun ang boom. Pupunta na ako sa boom.
Yan, tahimik ngayon. Mahigpit siguro ngayon dyan. Dyan, ang terminal sa area yan. O, di ba? Sa train station. Dyan sa train station, mura dyan mag-withdraw sa loob. I-off ko na ang phone. Diyan ang boom. Diyan ang punta ko. Bye-bye. Una gusto ko ito, 5 kilos, 30 shekel. Yung isa 7 kilos, parang Tide. 54 yung isa, parang Ariel, 59. 7 kilos, 8 kilos yun. Parang mas mura yun. Yung Ariel, yun na lang kaya bilhin ko. Mabigat nga lang. Layo sa agal ako. Okay.